Card?
Ah, yes po.
Para credit card?
Yes, exactly, sir. Yes po. Mayroon na po ba kayong na-receive na call?
Ah, ah, wala po pero wala akong balak kumuha ng credit card kasi wala po akong trabaho.
Nakapag-discuss na rin po ba sa inyo, sir? Ah, okay. Pero sir, at the same time, sir, meron din po ba kayong like business na minamanage, sari-sari store, grocery, rental house, or online business?
Ah, ah, wala. Ah, meron lang po, ano po, ah, nagbebenta po ako ng lugod.
Ah, kumbaga may business naman kayo, Sir Lionel. Tama po, no?
Oo, may business po ako.
Pero sir, yung bus- business niyo, sir, matagal niyo na siyang...
Ah, ang business ko,
Ah, sorry, sir. Sorry to interrupt tayo po muna, sir.
yung business ko po ay nagbaligya, nagbebenta po ng lugod.
Ah, okay. Pero sir, ito po bang business niyo, sir, is more than two years yun na siyang minamanage na nagra-run?
Mm.
Tama po ba, Sir Lionel?
Ah, almost ah, five years at saka yung ilo, yung hagunoy, almost five years na po.
Ah, okay.
Oo.
Yes po, sobrang tagal na po pala. Sir, since may business kayo, kinagandahan sa offer, baka okay lang sa inyo, sir, na mag-proceed ako and then ma-discuss ko lang po para may idea kayo.
Ah, ah, kasi po sa, sa ngayon po mahina po yung ah, benta ko po kasi ang kadalasan ginagamit ay hindi na po hagunoy, agungal at ortisyo na po.
Okay lang po. Pero sir, as long as itong business yun naman, sir, ah, continue pa rin naman siya, sir. Tama po, until now.
Ah,
Continue pa rin naman siyang nagra-run. Tama, sir, no?
opo, may may bumibili naman po ah, pa ano-ano kahit ah, hagunoy, ah, kahit kapag maulan po, ah, mabilis po yung benta ko kasi yung hagunoy po pamil, mabilis yung ah, tumaba yung dahon po.
Ah, okay. Opo. Opo. Yes. Okay. And then, sir, uh, since uh, still continue pa rin yung itong business ninyo, okay lang po ba, sir, na ma-discuss ko lang kahit a few minutes yung uh, magkaroon kayo ng idea since meron kayong business, sir. Makakatulong po ito sa inyo, sir. Okay lang po ba na mag-proceed ng two minutes?
Ah, sige.
Okay lang, sir.
Ah, sige, ah, ta- tawag ka na lang po ulit po kasi ah, may may order po sa akin ng lugod ng isang dalawang karton po, yung lugod mag ano pa ako baka baka suan mamay bukas ng hapon ka tawag ulit kasi ayusin ko muna to.
Okay. Opo.
Marami kasi yung ano.
Ah, ito sir, ah, two minutes lang, sir, ah, para magkaroon kayo ng idea. Bilisan ko na lang po yung discussion. Okay lang po ba, sir, mag-proceed?
Ah, sige po, ikaw bahala po, sige po. Ka.
Ah, proceed ako, sir.
Oh, nagagamit ka po ba ng lugod?
Sige po, salamat po, sir.
Ah, sige, sige. Hindi po, sige po, ikaw po, patuloy ko po.
Ah, sige sir, sorry po to interrupt. Ano pong question niyo, sir? Sige, sir.
Ah, sige na, okay na. Mag, ano, makinig lang ako sa inyo yung ano yung discussion mo.
Ah, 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 sige, sir.
Ah, wala po kasi po walang na- wala po kasi po walang naniniwala naniniwala sa business ko po.
Okay.
At saka ano po ah, nag ano po nag ah, ang ang sideline ko po yung ah, pagdadrive ng sikad po, sikad.
Ah, okay. Okay, noted for that. Kasi sir, good thing yung promo namin right now, Reward Plus Visa, wherein your annual fee is waived na rin on the first year. And Ginamit niyo po ito sa electronic and gadgets, telecommunication, transportation, and online spend. Nakaka-receive kayo dito ng double reward.
Balak ko po kumuha ng bagong gadget po, yung kudkuran. Gusto ko po yun.
Ah, ayun sir, possible naman siya as long as sir, yung pagbibilhan nyo or yung merchant is nag-a-accept po ng credit card po.
Ah, gamit kudkuran.
Kasi dito sir, pwede siyang installment na walang interest po. So pwede siyang bayaran from three to twenty-four months po. Yes po, kapag mag-installment kayo, sir.
Ah, sige po, yan.
Tapos sir, since nabanggit niyo sir na meron kayong business, kinagandahan pa dito sir, may naka-built-in na promo na cash to go facility ang tawag namin. Kumbaga para siyang standby loan, wherein ninety percent ng yung available credit limit, pwede nyo po itong i-convert into cash. So dito sir, pwede siya gamitin pag-expand ng inyong business if you want, or gamitin in case of emergency kung kakailanganin nyo naman po.
Oh, sa tingin ko po, maganda to sa business, no?
So right now sir,
Yung business ko. Maganda to. Sa tingin ko.
ako actually, yes sir. Kasi sir, nabanggit nyo kanina, kung nagbabalak kayo sir pumili ng mga gamit pang business ninyo, tapos installment nyo siya, kinagandahan dito sir, walang interest kayo, kay one percent.
Kudkuran. Kudkuran po.
So sobrang baba na po yan kay Metrobank sir.
Wow, napakaganda ng offer ninyo.
Yes po. <laughs> Yung cash, yung cash to go yan sir ha, yung kay Metrobank po.
Oo, gusto ko yan. May interest ako niyan. May interest ako niyan.
Mm. So right now sir, kung na kayo babasa mga requirements or documents, so nasa hassle na po sa part ninyo. Once ma-approvehan ng yung application, i-deliver po ito ng aming courier. And then upon receiving one valid I D lang po itong i-present ninyo. Willing kayo sir i-consider para manood po po na interested sila kayo.
Ah, pag-isip, pag-isipan ko muna po. Baka tawag ka po sa sunod na araw po. Sige, sige.
Ako, tawag kami sir like tomorrow po ba sir?
Sige po, sige po.
Para ma- mga ano oras sir by tomorrow po mag-call ba kami para mahingi po yung inyong decision?
Ah, kahit anong, ah, kahit ganito po, ganito.
Ako, pwede po ba sir tomorrow morning like nine A M or bandang hapon na lang sir like one P M? Anong oras sir?
Hmm, sige po, sige po, ganyan po.